May kalapati mga kabox, oh. Ito pala yung inuubos na yung pagkain ng manok ko. Ikaw pala ang salarin. Huli ka, Balbon. <laughs> Huliin mo, be. Yung ano, yung kalapati na yan. Sige, huliin mo to. Sige, huliin mo. Doon siya, oh. Ay, be, may manok ka, be? Ha? Ano yan? Panabong o... Yan, panabong o lundikap? Lundikapayas. <laughs> Yan, be. Yan, mga kabox. Oh, itari daw ni Bibi, sabi niya sa akin kanina. Itari niya sa kalaha. <laughs> Mga kabox. Ating ano, pakawalan mga kabox kasi kawawa naman yung kalapati na yan. Kasi nahuli ko mga kabox ba? Kahit siya sa ating manukan. Ating pakawalan mga kabox kasi kawawa naman siya. Pero ano siya mga kabox, ating ano, inalagaan naman. Pero kahit paano mga kabox, ating alagaan kasi may sariling mundo ito eh. Bebe, pakawalan mo. Doon sa labas. Ma, sige, sige. Pakawalan mo.
Asa?
Eh, ano, ano, eh, labay.
Pa,
Oh, ilabay dito sa labas. Oh, yan. Mga kalods, kawawa naman.
Wala man ako.
Ano siya mga kabox? Ano, kahit na pakawalan ko siya, hindi siya, oh. Kahit parang malapit siya rin. Kawawa naman sa pakawalan natin mga kabox. Nahuli ko kanina. Ah, kaibigan ko siya mga kabox. Oo. Yan. Malaya siya.